Wala. Ang tarik.
Kahit na.
<laughs>
Hindi naman ito kalsada yata. Ang kalsada to.
Ayun, galing ako doon. Ang tarik. Buti hindi madulas yung mga bato.
Kuha na ito ng baha.
Ay, may kalay. Buti na lang malilim. Hindi mainit dito. Ayan. Opa. Opa. Hala. Akyatin.
Para wala na eh, masukal na oh.
Oo. Para linis na to lahat.
Patabasan. Oo.
Ipakuntukan mo na to. Para lahat na.
Oh, tapos itong mga basura masilaban.
Oo, ma kuwan-kuwan na. Yan maganda dito. Tabas mo na lahat yan.
Hmm. Ay, tingnan mo yung mga bakante dyan, oh.
Ngayon,
Pinagkukuha na, pinag, uh, lalag, ano, may poste na nga dyan, oh. Pinalagyan na ng iba. Ayun, bakante yan eh.
oh, pag ganyan bakante,
Ay, binigay.
Overlooking.
sasakupin nga yan.
Oh, binigay. Wala na, yung sahig mo, wala na, bulok na eh.
Nakakalahating lakad. Nakakalahating ride sa motorcycle. At mayroon pa daw kalahating. Kalahating. <laughs> Kalahating up of my life. Hiking. Ito sa bundok. May bahay pa dito.
At may truck. May sapa. Ayan, may sapa.
Ayan o, may sapa. Hanggang dun. Para ka nasa gubat. Sarap magtampisaw. Ayun, may nyog. Ayun, may bahay pa doon. Ah, meron pa dito, oh. Sapa. Oh, meron pa dito upuan. Stop over.
Galing yan sa bundok.
Ano to, binibenta?
Alin?
Yan?
Ang gagawin dyan?
Pero binibenta? Ah, okay.
Kunin mo.
Ha?
Kuha kang isa doon ka magbabayad sa waiting fee.
Meron pa tayo doon sa bahay ay. Magkano isa niyan?
So, manyog, balay paro ko. Taniman mo yung lote mo niyan.
Bitbitin mo. Huwag na, pagod ka na eh. Kasama kong pinsan ko. Hello sa vlog ko.
Sino yan?
<laughs> Vlog!
Ah, ay pala.
<laughs> Iba-vlog ko. Meron akong ta- ano, sa, sa susunod na sila. Meron akong, ayun, may tubig.
Saan ka pala?
Saganang sagana dito sa tubig.
Gagana, ano?
Hindi kagaya doon sa isang lupa ko. Yan, may sitaw pa oh.
Oo.
Ah, <laughs>
Yung paro, nagkita na gabi yan, oh.
Ay, ang magandang gabi yan. Mang, ay, okay. Montek na ako. <laughs> Madapa. Ito ang sapa. Ano, Noy? Na-remember mo nung tayo yung mga bata pa. Ganito yung lugar natin dati.
Oo.
<laughs> Ayan, nangunguha kami dyan ng suso.
Ay.
Yung suso na mahahaba.
Ah. Nami-miss ko nga talaga eh.
Mm, kakamis. Yung pinagilingan. Doon, sasakay kami.
May aso ka pa, oh.
Sarap. Mm-mm. Sarap mabuhay dito. Ayan oh, may bahay doon oh. Simple lang.
No?
Oh! Let's go.
Yan ang ano, yun sa ginareheyan natin.
Ayun siya.
Oh.
Saging yan.
Kukuha ng saging yun.
Ang ganda ng ano, sky. Ayan ang aming lupain. Hindi. <laughs> Nasa
Patay tayo dyan.
lupain. Overlooking, andun ang Manila Dubai. Ayun oh, may bahay pa doon sa ituktok. Zoom natin. Yan. Ang ganda ng tanawin.
Doon.
Yan oh, dami ng mga bahay oh. Yan. Ayun oh, parang nakakapagtaka yung bahay doon sa ituktok na yun oh. Saan siya nagdaan? <laughs> Basta, ayun pa yung isang bahay, oh, ang laki oh. Nasa gitna na ng gubat. Yan. Dito ang aming komunidad. Doon sa binobuldozer na yun, blablabla, binobuldozer na yan, isang ektarya yan daw. Latayo ang barangay hall, extension ng barangay. Ano ba tayo nakasakop? Kalawis.
Kalawis, tsaka overcourt.
Kalawis. Covered court, school, mga daycare center, at saka mga lahat ng center. <laughs> Lahat ng center. <laughs> Ah, hindi na marunong mag-vlog. Ayan oh, ang dami. Pagpunta namin dati, wala pa yung bahay. Yan na yan oh, dami na ngayon oh. Yan ang mga bahayan. At dito sa part na to, yan pinatayo yung windmill. So ito ang harap namin dito.
Yun o. Ito ang karsada, pakita mo rin.
<laughs> Ito yung kalsada. Diyan ang kalsada. Diyan. Ayun. Nagtabas-tabas kami ng kaunti. Wala pa mga tanim kasi tag-init, hindi mo na magtatanim.
Woo! Super pagod. Ayan. To see is to believe na nandito ako sa, nakarating ako dito sa bundok. Sobrang init. Ayan. Hmm. Overlooking ang bahay namin. Pero parang ayaw ko dito. Pero hindi naman naabot ng hangin, no? Hindi naman kami, ayun, no, lakas ng hangin. Pero hindi ramdam dito sa kubo namin. Okay na siguro dito.
Kumaliwa eh. Kaliwete.
Alin?
Umikot yung hangin. Umikot siya. Pag naggaling dito, hangin yan.
Hindi ba? Ah, oo. Nandito galing yung hangin, galing sa west.
Kasi may bundok eh. Over eh.
At dito naman, galing sa, eh, Laguna yan.
Di south.
Eh, this, yan ang south.
North.
<laughs> Dito ang north. <laughs> Aywan. <laughs> Nahilo na ako. <laughs> Gutom. It's showtime! Yeah! Palusong, palusong, palusong. Ayan, nandito pa ako sa taas. <laughs> Pauwi na. Yes. Lusong tayo. May tungkod. Parang taga-bundok talaga. Ayan. Nagkapaglinis-linis din sa aming lupa. Ha?
Ano natin?
Ano?
Ito yung dinaanan natin?
Ano?
Ganyan?
Wala, hindi na yata to. Eh, doon tayo sa kabila. <laughs> Ay, babalik ko tayo doon.
Putang
Diyan na. Ay, wala. Hindi nga. Hindi ito, hindi ito dito. Nagkapo, naligaw na kami, oy. Ayun, naligaw kami ng daan. Buti walang signboard dito. <laughs> Lusong, palusong. Ayan, ito nga mga daanan. Ayan, may mga bakas ng sapatos. Ito dito nga. Ayan, gulong-gulong ang bato. Ayaw, nauna na sa akin. Oh. Dalhin ko yung mga apo ko dito, gulong. <laughs> Hanggang doon. Sa ano.
Ito.
Mm-mm, ito.
Ito yan.
Mm-mm, dito nga. Eee! <laughs> Ba naman na dito? Dito ka dapat lulusot. Ano ka ba? Saan ka napunta?
Tang wala man.
Ayan, ang bunga ng mga kamatis. Ang dami, ang lulusog. Oh, ang dami nila. Oh my God. Daming kamatis ng lulusog. Andun pa sa ilalim, oh. Ito pa. Oh, man. Ayan, mayroon pa mga maliliit, oh. Lumakang garden. Ang dami kong mga kamatis. Walang abono yan. Organic na organic. Walang pesticide. Ayan, oh. Diyos ko po. Tumpok-tumpok, oh. Ay, ang ganda. Ay, ito pa. Oh, nagtumba na, oh.